Hi guys! Welcome back to my channel! Today's video ay ipapakita ko naman sa inyo ang isa pang ginagawa ko dito sa trabaho ko sa Switzerland sa Cheese Factory. Yung huling video ko sa inyo ay ipinakita ko naman sa inyo na ako ay labandera dito sa Switzerland. At ngayon naman ipapakita ko sa inyo na ako naman ay taga-plancha dito sa Cheese Factory sa Switzerland. So bukod nga sa nagbabalot ako ng cheese, nagka-cut at naglalagay ng mga etiquette, ay isa rin sa trabaho ko ang mamalansya nitong mga ginagamit namin dito sa cheese factory katulad ng apron at mga pantuyo ng pinggan. So kahit nga anong ibigay sa akin ng aking amo ay tanggap lang ako ng tanggap at hindi nagrereklamo. Sobrang dami nga ng plantsahin ko ngayon kasi nga marami rin ako ngayon na nilabhan. Sa totoo nga lang ay nakakapagod rin talaga itong trabahong ito, pero syempre tiyagaan lang. Kailangan kasi dito sa ibang bansa ay masipag ka at marunong ka magtiyaga sa trabaho kahit ano pang trabahong ibigay sa'yo basta marangal. Hindi naman ako dito nakatoka kasi meron talaga ditong mga nakatoka. Kaya lang kapag wala sila at walang gumagawa nito, ako yung isinisingit ng aking amo dito na maglaba at mamalansya.
Sorry, Schatzi.
Macht nicht, das ist kein Problem. Ich kann ja auch sowieso deine Augen so, weißt du.
Ja, das auch gut, kein Problem.
So, die, die Gesicht, dass die nicht sehen. So.
Gut, unten ist alles gut.
Oh, putzen dort. Oh, das ist gut.
Ja, ich habe auch äh, Geschirr bekommen, ich habe auch gewaschen.
Das ist super. Ah, das ist super.
Ja,
So, ito pa yung aking mga tupiin at plantsahin. Das kannst du kommen, das ist kein Problem. Ich kann das deine Gesicht decken nachher, dass die nicht sehen.
sicher. Ja, kein Problem.
<laughs> Sasalita kami ng German.
Aber du hast eine schöne, dies ist sehr, sehr schön. Wo du das gekauft?
Äh, in, äh, in der Discount.
Aha,
Ja.
das ist mega schön, Schatzi.
In der Discount. Ja, ist besser, weißt du, wenn du arbeiten, du kannst ja nur mal Haare stellen.
Liebst du, kann ich Lumbe machen oder was?
Ich habe ja schon gemacht. Dort viel schon.
Mhm.
Unten gebracht. Jetzt ist noch diese.
Gut, kann ich ein bisschen
Ito nga ang kasamahan ko na taga Somalia ay biglang dumaan dito at tinatanong ako kung kailangan ko ng tulong. Ang sabi ko naman ay hindi ko na kailangan ng tulong kasi patapos na ako, last batch na to ng aking paplantsahin. Ayaw niya nga magpakita sa kamera kasi nahihiya siya. Ang sabi ko naman ay tatakluban ko na lang yung mukha niya kung sakaling nakita siya dito sa aking pagbibideo.
Ayan.
So, hindi naman kailangan sobrang maganda yung plancha niya. Basta medyo na plancha ng konti, okay na. Ganun naman dito kasi gagamitin rin naman kaagad. Ayan.
Nagmamadali na nga ako diyan kasi marami pa akong gagawin at kailangan ko pang umuwi sa bahay at kaunin ng aking mga anak sa school. So dito ko na tatapusin ang aking vlog and thank you for watching and please like and subscribe. Bye!